Without spoiling eh, no? Baka ma-spoil eh.
At saka, sobrang layo kasi talaga.
Sobrang layo.
<clears throat> Sobrang layo siya sa akin. Kaya siya masaya gawin kasi malayo talaga. Um, the way um, she talks, kung paano the way she carries herself, the way she handles things. Sobrang iba siya kung ako. <laughs>
Sundutan ko kasi meron kami mga eksena din eh. Sabi ko, Kathryn, tinatapos mo na pelikula, tigilan mo. <laughs> Kasi kung si Kathryn daw, yun ang gagawin niya.
Tapos na. <laughs> So siguro, um, pag similarities, you know, I can relate so much sa character ni Ethan. I think. And si Joy and Marie, it's
Baliktad kami.
Ah.
Alden!
Yes.
Yes. Iba talaga. <laughs> Kasi di ba si Joy, ano siya eh, um, may puso din naman, pero parati iniisip niya kung gagawin niya, practical ba to, ganyan, ganyan.
Okay.
Si Ethan parang puro puso naman. May, syempre nag-iisip din naman siya, but parati siya, sinusundan niya what feels right and kung ano yung feeling niya, kung saan magaan yung puso niya. And I'm like that as a person. Bago ko isipin yung bagay, yung uunahin ko is, um, tama ba to na feel ko? Happy ba ako? Yung heart ko muna yung inuuna ko and then I think about it. Um, pag naman si Tisoy, parang ano siya, ah, uh, si Alden. Yan na, dulas pa na. <laughs> Lahat kami tawag sa kanya Tisoy, okay.
Lahat, lahat po. Lahat, lahat, lahat.
Lahat, lahat kami. Ayaw niya kasi ng ano, Alden.
Ayan ka na naman, lawyer ka na naman.
So, totoo, marami.
Okay, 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 okay.
Promise, promise.
Baka akala pasmado yung bibig. Ah, dito.
Yung bibig.
<laughs>
So, pag si, ano, si Ethan naman, parate siya, um, puso muna, tsaka naiisipin. So, nakaka-relate ako sa kanya. So, may mga lines, and may mga scene kami na ginawa na nakikita ko yung sarili ko na if this happened, kunwari, in real life, I would do the same, same as Ethan. So, yeah, I love Ethan. Very relatable yung ano niya. Nakaka-relate ako sa kanya.
Character niya. Thank you,
I think it's very hard. <laughs> As Kath muna bago si Marie tsaka si Joy, okay? Because, um, I, kailangan i-keep namin kung ano yung nakilala ng mga tao na si Joy. But then we, um, parang kahit di naman nila sabihin, parang feeling ko lang, kailangan ko siya lagyan ng ibang flavor when it comes to, to Marie. And paano mo nga iibahin yung, yung mga nagtatrabaho sa Hong Kong? Ano naman yung buhay ng mga nagtatrabaho sa Canada? So, bakit nila papanoorin to? Anong difference na hindi nila napanood dito na mapapanood nila?
You know, ang dami. Iba talaga. Magkaiba yung mga, um, yung tao doon. Siguro because um, si Joy, uh, bilang domestic helper siya sa Hong Kong, it requires a lot of physical strength. So it's physically tiring. And di ba si Joy, kilala naman natin, wala siyang inaatrasan kahit anong trabaho gagawin niya. Any, di ba lahat ng side hustles gagawin niya para lang maka-provide sa pamilya and for her dreams. And ganun pa rin dito si Marie. Um, siya yung klase na tao na walang pride, walang anything. Kung ikikitain niya ng pera, no problem. But this time, as healthcare worker naman, na iba ding mundo to. So ngayon, may nakilala siyang ibang tao. Like we have Ate Val here, Janica, and everybody na magbibigay ng ibang flavor as well sa buhay ni Marie. So iba siya. So at the, um, it's very familiar once you watch it, the character of Joy, it's still there. Pero nung nagka-Marie siguro, parang medyo mas nakarelate ako kay Marie personally. Mas malapit yung personality namin. So, ang saya niya paglaruan, but at the same time, yun yung naging challenge sa amin. Kasi hindi mo naman pwede kalimutan lang bigla-bigla si Joy. Kailangan meron pa rin mga bakas ni Joy yun, but at the same time, may bago kang ilo-look forward sa character niya, which is Marie. So, it's fun to play around with it. But, um, kung hindi lang siguro, kung hindi mo siya masyadong kilala, ayaw mo naman gawin na half-baked lang yung mabibigay ni Marie. So sana kung paano nila tanggap, tinanggap si Joy, parang mas maiintindihan niyo kung ano din yung pain na pinagdaanan ni Joy, kaya niya nagawang magkaroon ng, kaya nagkaroon ng Marie. So di natin alam why, hindi natin alam yung reasons niya behind it, but definitely, um, marami siyang kailangan, um, lunukin para kalimutan yung Joy na nakita ng mga tao na yun. So kailangan panoorin nila yun sa movie.
Angelica, sorry, susundot lang.
Kasi si Ethan, prior to, uh, during the first uh, film, medyo nakita naman natin na medyo hindi siya ganun ka, not naman serious about life, but medyo, medyo nandun pa siya sa playful side niya. But uh, of course, still given, masipag siya, he works hard for his family dahil um, gusto niya magkaroon ng uh, permanence in Hong Kong, gusto niya maging residente doon during that time. And yet, Joy came in. So, for, for the question of madali ba akong nakabalik, medyo naging mahirap dahil uh, it's been a long time and um, parang yun din kasi minsan eh. But uh, ang nagiging struggle ng actors, you know, doing a sequel after a certain project na medyo mahaba yung panahon na na tinagal. But with the help of Direk Cathy, of course, and sila Ate Carm, sila Tala, of course, Kath, and the whole team, Kasi once na nailagay ko yung sarili ko ulit doon sa ganong setup, same team, same people, same faces while doing the first film, mabilis bumalik si Ethan eh. And uh, I think Ethan never really left me. Uh, and andito lang siya. Uh, so, yun nga yung sinabi ko kay Direk na parang uh, nahirapan lang akong kunin ulit yung kamay niya, but with the guidance of Direk Cathy during the filming of this project, nahila ko siya ulit. And uh, with his uh, approach in life right now, I think nakita natin din yun sa trailer eh, na parang ano yung dumating sa kanya, ano yung naging uh, pang, ano yung naging event sa buhay niya para masabi niyang, "Joy, I don't want you back." Bakit niya sinabi yun? To think that during the first film, parang gusto niyang ibigay yung buong mundo kay Joy. Bakit ngayon may ganon? So those are the things na medyo nag-iba in the character of Ethan here in this film. And at the same time, yung how the turn of events and circumstances affected his life decisions at that point. So medyo medyo kakaiba po yung magiging dynamics ngayon ni Joy, ay ni Ethan and Marie in this film.
Alright.
Or something you can relate with most and say, "Oh, this is me." Or this can be me in real life. Kasi I'm sure uh, we agree, di ba? Kapag pinapanood nyo kasi yung ganitong pelikula, lalo na kayo, kaming nasa abroad, nababago <laughs> kasi yung pananaw namin. Kaya ang daming umiyak during the Hello Love Goodbye. I'm sure marami rin tayong mapapaiyak ulit. But I think hopefully we're coping for a happy heart. So that's my question. Thank you.
Pwedeng ano, sumagot ng konti. Oo, ah, hi!
Yes, sige, Direk. Hi, Direk, Cathy.
Oo. <laughs> Hindi, si, si Kathryn kanina was able to answer a bit of it, no? That uh, Marie is closer to uh, her, no? Kasi yung talagang Hello, Love, Goodbye, alam naman natin na ikwento ko na rin yun, kung paano ko talaga physically uh, pinahirapan si Kathryn just so he could, she could be Joy. And she did wonderfully, no? But uh, because Marie uh, ay nag, uh, kumbaga, nag, may konting pag-shift ng character, that's why Kathryn, siya magsasabi kung ano yung tingin niyang malapit. Pero kasi si Alden, nahirapan ako. Kung mas madali nung nakaraan, nung H L G, closer to him, ako naniniwala akong mas medyo malayo yung a portion of the film dito ng H L A, uh, kay Alden. In fact, sabi ko sa kanya, Jay, gagawin mo ba to? Ay, ano, mararamdaman mo ba to? Hindi, Direk eh. Patay tayo dyan. <laughs> Uh, I, we cannot say exactly what it is because it's like telling you the story already. But then yes, it's hard kasi hindi si Alden, si Ethan in a certain portion of the film.
Yes po.